Hello, hello mga katikangers. Pag nagsara ang buffet, kami naman ang kakain. Ito yung ano, ah, masisigurado mong honeybee. Kasi may honeycomb pa. Ito, nagsarado na kami. Ayan, sarado na itong ano. Ito. Ito yung paborito ko. Ito, mga ito, hindi masyado yan. Ito, pinaka masarap kasi cheese yan eh. Croissant, sabi ng anak ko yan. Ito, kasi ano ito eh. Brunch lang ito eh. Uh, breakfast brunch, lunch brunch, parang ganon. Mm. Mm. Kaya hindi mas, pang, pang breakfast lang. Kaya magsasarado ng eleven thirty ng umaga. Ito yung special. Yan ang pangalan niya. Ito naman yung uh, cake, hot cake. Ito, yogurt, cheese, cottage cheese, mga fruits, strawberry, grapefruit. Ubos na yun, hindi kami nag, hindi na kami nag, hindi na kami nag-refill kasi andito ako nag nag-cover ako ng lunch ng ano, tatrabaho dito. Ito yung paborito ko. Nakasama niyan. Actually, nakakuha na ako. Ayan. Bacon. Bacon lang. Ito naman ang mga dried fruit. Hmm. Mga kasamahan ko, nakakuha ng pagkain kaya lumabas na dito. Ako, kumukuha pa. Yung salmon, nilagyan ko ng lemon. At saka itong, ito ma, maano ito eh, ma, maalat. Ang pangalan niyan, ito. Ito masarap ang cheese nito. Kasi hindi, hindi, hindi ano ito eh. Hindi ma, mapait. Okay, doctor. Yun lang, kumukuha kami kasama namin. Okay. Bye-bye.